Hello, what's up? Kia Ora, Scaffolders and Vlog, etc. So for today's video, mga kasama, mga katubo, nais ko lang ipakita sa inyo ito po ang sa gilid po ng aming bahay dito po sa Unit Mall. So ito pong basa na ito ay pasok po sa kwarto ko yan. Sa ilalim po ng carpet ay basa po palagi. Ngayon, sabi po ng mamamahala sa bahay, <clears throat> baka daw may umiihi. Baka daw may umiihi sa kabilang kwarto, o di kaya baka daw ako'y umiihi. Kaya basa. Pero ang tagal na po niyan. Halos mula po nung lumipat po ako dito ay lagi pong basa yung ilalim ng aking kama. So ngayon po, ilang araw na po siyang ginagawa at ngayon po ay may hita sa aking kwarto. Pinapatuyo po yun. Ngayon, nasabi po sa ng mamahala dito, ay ngayon tanggalin ko daw ito, <clears throat> linisin ko daw itong drainage. Linisin ko daw ito, tanggalin. So, bakit di pa sila kumuha ng maglilinis? Bakit ako pa yung nabala? Kaya ako yung taong busy. Makikita niyo po yan. Yan po, baho. Yung baho po niyan, yun. So, ano yun, gagawin ko dyan, dudukutin ko. Yaki. So, <clears throat> ito po ay hindi ko po alam kung saan po ito nanggagaling, pero ito pong tubig na ito ay pumapasok po sa aking kwarto. So, ito po ay, yan, winalis ako na po ito kanina. Linis na, pero ito lang po ang hindi ko magagawang linisin. At talagang yaki, nakakadiri. Hindi naman sa pag-ano, sa kaartihan, pero talagang nakakadiri. Hindi po natin alam kung saan galing yung tubig na yan. <clears throat> So, ito pong hose na ito ay galing po doon. Maaaring sa lababo o maaaring sa siya, sa mga pinagliguan. Madaming mga tumi-tumi dyan. Yeah.
<clears throat> So, papakita ko po sa inyo ang aking kwarto. Teka, takloban ko muna to. Takloban ko muna siya. No, no, no. So, ito, papataas ko sa aking kwarto.
May ako dito. Nakala mo lagi text note. Ito. Technician. Sabi ng iba, may pasyente daw ako dito. Text note. Kaya nga. <laughs> So hanggang dito na lang mga katubo. Hanggang sa muli. Stay safe mga katubo. Goodbye. Please follow my page and thank you for watching my video. Bye.